Yung good morning mga bossing, meron tayo ngayon ditong uh, Lancer G L X I na automatic. So ito galing to sa Las Piñas. Sila sir, ito sila sir, sila madam. Ayan. So ang problema nila, matigas daw ang preno. So ngayon napagawa na nila yung master, napagawa na nila yung ano pa ba napagawa nila <laughs> dito? Yung balik palit brake pad pero lubog pa rin, no? Pero may preno naman na lubog pa rin yung preno. So ngayon, uh, chinek namin yung mga ano, although yung isang wheel cylinder may tagas. So dito. Yan, may tagas. So pinalitan na namin isang wheel cylinder. Tapos papalitan din namin yung dalawang wheel bearing kasi yung wheel bearing ganito na ang tunog. Ito papakita ko sa inyo. Ayan. Ayan. Yan, mararamdaman nyo yung tunog na yan kapag natakbo kayo habang tumatagal eh tumutul bumibilis din yung tunog, di ba? Yung parang ugong. So wheel hub bearing yan. So ito yan, mga bossing, baka ma-experience nyo yan. Pati dun sa kabila. So sa harapan din, ganun din. Ang pagkakaiba lang ng likod tsaka harap, pag nagpalit kayo ng wheel bearing dito, wheel assembly siya. Yan, yung tinutornilyohan ng gulong. Sa harapan, isang bilog lang siya na ganun, tapos pinipress in, press out. So mas matrabaho sa harap pag nagpalit ka. Sa likod, ito lang, tatanggalin nyo lang tong uh, pinaka main bolt na yan, yung, uh, thirty yung size niyan, thirty. So pag tinanggal nyo yan, mahuhugot nyo na yan. So ibabalik nyo lang yung bago, lalagyan nyo lang ng grasa. So para smooth yung pag-ikot niya. Yan yung kapag nagda-drive kayo na kada <laughs> tumutulin yung takbo nyo, ganun din, lumalakas din yung tunog. So ayan. So ngayon, based sa diag-, di-, diagnose ko, ang nakita kong problema, kasi nga uh, hindi, siguro hindi nila mapatino yung minor neto. Pag naka-aircon, bumabagsak. So ang ginawa, binypass nila. So nagtataka ako, hinanap ko yung karugsong netong bypass, bypass hose. Ayan, yung mga hose na yan. Para yan, naglagay sila ng T-pipe dito. Tapos hinanap ko yung uh, by, bypass solenoid. So yung bypass solenoid, yung tinatawag nila ng Toyota solenoid yan. So ito nasa loob, ayan, tinago. So ngayon, nung hinanap ko yung kabilang hose, kasi usually kasi ang tamang pagbabypass, sa P C B valve mo siya idadaan para mabypass mo yung uh, tinatawag nilang open valve. Pag naka-aircon ka, mas lalakas yung hangin na papasok dito sa, sa intake. So bubukas siya. Ngayon, pag naka-aircon ka at sasabay yung wire nitong isang ano, isang ng solenoid na nakatap sa compressor, tataas yung minor. So ang mangyayari kapag naka-aircon ka, tataas yung menor. Kaya tinatawag nilang bypass. So kinonvert nila. So ngayon nakita ko ang mali, dito sila kumuha sa hose ng hydrovac. So ito. Ito yung hose ng hydrovac. Mapapansin nyo, dito sila nag letter T. So siyempre, kapag tumapak ka ng preno, ng preno dyan, tapos humigop yung solenoid pag naka-aircon, lulubog yun. Kasi hindi niya makuha yung tamang hangin na pumapasok sa one way, one way valve. So dapat tanggalin niyo, dapat hindi kayo diyan maglalagay ng ano bypass sa uh, tube. Dito kayo maglalagay ng bypass para kahit papano magpreno man kayo, hindi apektado yung minor. So yun lang naman ang nakita kong mali dito. No. Sa susunod, kapag may mga ganito kayong unit at magpapa-bypass kayo ng servo o ng idle ng aircon, doon kayo kumuha sa P C B para mas maganda yung pasok ng hangin sa one-way valve para tumaas yung minor nung ano, uh, throttle body. So ngayon iaayos natin, ililipat natin doon, tapos titingnan natin yung preno kung magbabago, kung lalambot pa rin. And then nakita ko pinalitan na rin nila ng hydrovac kasi maliit na yung nakakabit. So usually G L X I kasi malaki yung bilog. So baka nagkukulang din sa hangin kasi mas malaki yung pot ng mga caliper. So yun yung titingnan din nating isang malaking factor. Kasi minsan sa hydrovac din nagkakaroon ng problema. Yung hydrovac, kung tawagin nila sa mga ginagamit ng mga makalumang sasakyan, booster. So siya yung pinaka-booster. So titingnan natin baka may problema din yan. Yan. Kasi pinalitan nila ng master, ganun pa rin, malambot pa rin yung preno. So yung iba namang issue ng sasakyan, dadandahanin na lang ayusin. Kasi ganun naman talaga eh, kapag bago sa inyo ang sasakyan, kapag luma, expected talaga natin na maraming papalitan at maraming iaayos. So yun, share ko lang sa inyo mga bossing yung concern nila madam at nila sir dito sa sasakyan nila. So yun, gagawin na lang natin, des gagawa ulit ako ng video kapag maayos na yung sasakyan nila. Okay mga bossing.